Yun, good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa grotto, magsimba tayo. Dati mga kulay green yung mga damo dito, siguro sa init ng araw. Ayun, may tatayo yata sila dyan mga idol o pader lang. Yan, magsisimba muna tayo bago tayo mag-video. Pero nag-video na rin ako kasi pababa ito mga idol. Yeah. Ako lang mag-isa, hindi ko kasama yung asawa ko tsaka si Kian. Pupunta siya sa bayan eh. Next time, kasama ko na sila. Yan. So ayan, kunti lang ang tao ngayon ah. Siguro tapos na yung ano, yung unang misa siguro. First mass tapos na siguro. Sige lang ba ate?
Bili na kayo, kuya.
Yung mga idol, galing tayo doon. Doon tayo bumaba. So yan. Diyan ba yung mga kainan mga idol? Yan.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Sa unang pagbasa, maririnig natin ang sampung utos ng Diyos.
Mamaya pupunta tayo sa mga kainan at saka dyan sa may paakyat pa ganun, no? Akyat tayo dyan mamaya mga idol.
Sa ating pagtupad nito, nakatatagpo rin natin ang Diyos.
Mura lang pumasahe, twenty-five.
Sa ikalawang pagbasa, sinasabi ni San Pablo na si Jesucristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos.
Pera, hindi rin sa binibigyan ng pera.
Si Jesucristo ang kabuuan ng pagbubunyag ng Diyos ng kanyang sarili sa tao.
Ay, bawal pala umakyat dyan mga idol, may harang.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang.
Bawal pala.
Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Na ako'y panalangin sa Panginoong
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Dito tayo mga idol.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ay maibigin at butihin sa tanan.
Ito mga lagay ng motor. Dito lang si Gisimba ngayon eh.
Itinuturo mo na ang lunas sa kasalanan ay nasa kusang pagpapakasakit, pagdalangin, at pagmamalasakit. Tunghayan mo ang aming pag-amin sa nagawang pagsuway, upang sa pagpapatira pa ng aming budhi sa iyong harap, kami lagi mong maibangon dahil sa iyong pag-ibig na tapat. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo ang lahat para sa pagpapahayag ng salita.
So yun lang mga idol, maraming salamat.
Sa unang pagbasa, pagkaloob ng Diyos ang sampung utos kay Moises upang makilala ng sambayanan na ang tunay na pagsamba ay nagmumula sa dalisay na pananalig sa Kanya at sa pagmamahal sa kapwa.
Yun, maraming salamat sa mga bagong followers niyo sa YouTube ko. Uh, maraming salamat ulit. Salamat sa mga views, nag-views. Shoutout ko na lang kayo lahat mga idol. Ingat kayo lagi dyan. God bless. Happy Sunday. Yun lang po, maraming salamat. Isimba muna tayo.
Ang salita ng
Mamaya na tayo mag-video ulit mga idol.
mula sa aklat ng Exodo.